Guys, good morning uli. <laughs> So, ayan, naka-shower na ako. Ay, nako, naiwan ko na naman yung salamin ko. Halina kayo, labas na tayo. Tara na. Mm, halika na, halika na, dito. Labas na tayo. Ay, teka, yung cellphone ko, iyan ako doon. Ah, papalabasin ko sila dito para makalinis ako, guys. Kasi makulit itong si ano, Bella. O, tara na, tara na. <laughs> Bakit ang dilim naman? Anyari dito? Ala, kadilim. Ayun, sobrang dilim kanina. Kala mo eh. Halina kaya, halina kaya. Labas na. Mm. Tara na, tara na. Aba, naghihintay. Oh, tinan mo yung maliit, mas mauuna pang lalabas. Hoy! Shh! Shh! Tinan mo itong isa. Oh! Ayun na nga. <laughs> Nagtakbuhan na. Patayin ko muna yung mga ilaw dito para hindi sayang. Ay, ito pa. Hmm. At tayo ay... Nasaan na kayo? Naku, si Papa. Di na naman niya binuksan itong ano, pintuan dito. Ayan. Lagay tayo nitong ano, itong mga sinampay ko, oh. Ay, buti na lang pala hindi sila nabasa kagabi. Babadan ko itong ano, ito, binabadan ko kahapon yan. Umulan nga lang. <clears throat> Para malabhan mamaya. Itong mga towel na ito, dito ko nilalabhan. Para na, ay, nabasa ito, oh. Laban ko na nga rin. Para ano, para na papaputi ko ng husto. Kasi binabrush ko ito eh. Maganda magbrush dito. Dati guys, ito, lutuan namin dito. Merong single burner dito. Dito kami nagluluto. Mhm. Wala na yatang sabon. Ay, ito. Tapos lagyan ko ng konting Clorox. Hmm. Ayan, mamaya balikan ko ito. Babrasin ko.
Tapos, alam niyo itong halaman na ito, guys. Ito pala, ano, dilig ka lang ng dilig. Gusto niya, panay ang dilig mo dito. Gaya nitong isa na ito, oh. Namatay na siya. Ipapatapon ko na sana kay Papa. Dinilig-diligan ko, tumubo, oh. Tapos yun, bagong tanim ko yun. Dito gumanda na sila, oh. Yung mga namamatay doon, dito ko nilagay. Dinidiligan ko lagi ito, oh. Nagbawas ako nito. Ito, tinanim ko dito. Ayan, oh. Mukhang mabubuhay pa. Mm. Ayan, maganda na yung halaman dito. Tapos ito din, namamatay din itong isa na to. Naalala ninyo? Nung ano, ililipat ko dito. Mabuhay na siya, oh. Ito, nakawala dun sa kwarto. <laughs> Gustong gusto nila dito kasi maluwang dito na ano eh. Naghahabulan sila. Sige, buksan natin yung mga ilaw dito. Para masaya dito sa loob ng bahay natin. Nako, ang dami kong anak. Mm-mm. Masaya. Dahil magulo. Meron akong kaaway. <laughs> Hindi guys. Joke ko lang yun. <laughs> Mm, mm. Tinanggal ko din yan, oh, yung upuan na yan. Tinanggal ko dito para, ayan, malaya silang makapunta dyan. Kasi nabubunggo-bunggo sila sa mga upuan. Mm. Diyan na kayo ngayon. Ah, alam ko na. Ito nga pala upuan na ito, ilayo ko dyan. Layo natin yung upuan dyan. Alis ka dyan, bebe! Aray ko. Ilagay ko ito dito sa ano. Oh, ayan. Para nakaka... kayo. Nakakatakbo. Ayan. Para Kay, baba na ikaw dyan, anak. <laughs> Ano, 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 ano? Gusto mo din dito? Ha? <laughs> Ito, pabuhat to ng pabuhat. Ito si Bunso. Si Cupcake. Nung first day na ano, nawala si Cheesecake, parang hinahanap nila. Mm-mm. Pero ngayon, okay na. Oh. Tsaka si Cheesecake, grabe, nag-send sila ng pictures. Wala na daw silang magawa. Kasi siya na lang ang inaasikaso. Ayan. Eto, pag natuloy na kunin, meron ding may gusto sa kanya. Pag natuloy siya na kunin, ayan, papatabain pa natin. Ano, baby ko, ano? Ito yung panganay natin eh. <laughs> Ang ganda, oh, para siya may corona sa ulo. Ano, bebe? Cheddar! Hello, gusto mo alis ikaw? Gusto mo na ibang mami? Cheddar! Cheddar! Oh, iihi ka dun sa ano ha, mag, mag, very good na rin siya ngayon. Umiihi siya sa basahan. Ginagaya niya si ano, si Cupcake. Cheddar! Cheddar! <laughs> Halika na dito. Si auntie naman, wag mong ano, wag mong kinakagat-kagat itong si... Ay, nako. <laughs> Wag mong kinakagat itong si Cupcake. Baby pa yan, anak. Ha? Ay, ikaw din. Opo, halika na, halika na, garod. Halika na, garod. Hello, guys! <laughs> Nilabhan ko yung ano, yung towel natin na isa doon. Tapos, doon sa ano, sa hagdan. <laughs> Naghang. Nilabhan ko na, guys. Kaya natagalan ako bago ano, bago nakapag-vlog uli. Tapos yung mga basahan, yung mga naihian nila, very good na yung dalawa. Doon sila umiihi sa ano, kahit si Cheddar, doon siya sa basahan umiihi.
Kahit saan.
Oo. Eto lang ang ano, medyo pasaway talaga si Sky saka si Bella.
Natuto na.
Mm-mm. Yan ang ano.
Spoil kasi yung dalawa na yan.
Kaya nga sobrang na-spoil. Papa, okay ba yun doon na nilagay mo? Malinis ba yun?
Nilinisan ko. Oo.
Pinunasan mo? Mm. So guys, hindi kami nag-i-skip ni Pap ni Papsi ngayon ng ano, ng breakfast namin. Nagbe-breakfast kami sa umaga. Heavy breakfast. <laughs> Heavy breakfast, pero ang ulam namin ngayon, sardinas. <laughs> Yan, pinag-isa ko na lang sa kanya yung sardinas. Okay na sa amin ito. Basta't meron kaming ano, meron kaming makain ngayong umaga.
Masarap din yung ano, tortang talong. Yun mamaya yung pananghalian namin. Magtotorta ka mamaya, Papa? Tort...
Kita nga.
Ayo. Oo, kahit naalis tayo, tortang talong ang ulam natin. Masarap. Tas, ano, o kaya, o basta. <laughs> Magbabayad kami ng kuryente, guys. Punta kami ng ano, ng bayan. Thank you, Kuya Dong. Thank you sa inyo, anak. Mga bills namin, nabayadan na namin. Yun na lang ang kulang, kuryente. Inuuna namin yun, guys. Ay, gamot. Wala pa pala kaming gamot. Papa, wala pa tayong gamot.
Yeah.
<laughs> Yun ang kulang. Sa Guimba kami bumibili kasi mas mura yung gamot sa Guimba kesa sa ano, sa Kuya Po. Mahal kasi sa Kuya Po. Okay, guys. Kakain muna kami. We'll see you later na lang. Itsura lang nila. Malilinis na. Oh, ang gagandang bata. Mga bagong ligo. Siyempre, nauna si Mami Kakay. Si Auntie Bella nandun na sa kwarto. Si Ante. Grabe, akala mo talaga mga sundalo sa gutom. Oh, nagmamadali. Papa, wag mo na ipainit. Ganyan na nag-inawa ko para mabilis. Ha, tapos haluin mo lang ng haluin. Ayun, oh, si Mami Kakay, pinakain ko na din doon. Iniwan namin kasi mag-aagawan sila. Itong dalawa, ayan. Ako naman, magbibihis na ako, guys. So, ayan. Ay, hello, grabe naman. Hindi ko pa na-on yung camera ko eh. Maubos na nila. Oh. Bebe. Naku, lalaki ito kaagad. Eto, tingnan ninyo, magpupup yan kaagad. Mabilis ito. Mabilis siya mag-digest. Si, ano, si Cupcake, maya-maya ng kaunti yan. So, tamang-tama pag nakaligo ako. Magpupupo, <laughs> magpupupo na yan. O, drink na kayo ng water. Akin na, lagyan natin ng water. Akin na, bibi. Lagyan ko ng water. Kaya ako may water dito, guys. Para sa kanila talaga ito. Ah. Hati na kayo para hindi kayo mag-away. <laughs> Oh my, grabe. Ito, ito yung isa. Ito yung isa meron dito. Ganyan, huwag kayo nagtatalo. Tagisa kayo lagi. Oh, drink ng water. Sunod, pupo. <laughs> Tatakaw, lakas kumain, oh. Kaya bilog na bilog. Mm. <laughs> Okay na? Ubusin mo yan.
Mm. Ito naman, hanggat may nakikitang katiting na pagkain dun eh. Ang galing kumain. Si Sky hindi yan ganun, ganyan noon. Buti na lang natuto kami na magpakain ng yung may mga ano, may mga gulay-gulay. At least hindi sila magsasawa kung puro na lang ano, puro na lang dog food ang ipakain namin sa kanila. Alin ang gusto mo?
Yung ano.
Yan po.
Sabi mo kanina ito gusto mo.
Ah, ito isa na ito.
<laughs> Ako ito fishball.
Chicken pork po.
Ito yung beef.
Pork, chicken pork.
Ay, pork. Para sa kanya. Ayan. Para ito masarap.
Bali pork.
Maanghang ba ito, Neng?
Hindi po.
Ay, gusto ko maanghang. Hmm. Maanghang na yan.
Apo.
Ah.
Saan ang vulcanizing ng sakyan dito?
Ah,
Diyan ah, sa likod, di ba?
pag ganyan po, dito po sa unang sa may gasolinahan, diretso kaya, tapos may crossing, may crossing po po doon.
Kanto.
Gasolinahan.
Yan, tapos unang kali, may ano po yun.
Kaliwa.
Ayan, success na guys. Too much busog. Mag-ano kami, magpapavulcanize muna kami. Bakit naman ang lamig, ay, ang linaw na ganito? Sobra. Ayun, magpapavulcanize muna kami. Dahil malambot daw yung gulong. twelve thirty pa lang. Alauna naman. Magbabayad kasi kami dito ng kuryente, guys. <coughs> Alauna daw ang bukas, sabi ni Papzy. <coughs> Mm. Opa. Ah, okay.
Talaga naman
Ayan na po, nakatapos na kaming magpa-vulcanize. So guys, nandito na kami sa Rosales. Ayan.
Rosales.
Sa highway na kami guys. Nakalagpas na kami ng S M City. Uh, puntahan muna namin yung ano, pagpapaayusan namin ng aming sasakyan. Check up, check up guys ng sasakyan namin para syempre walang mag maging problema lalo na kapag naglo-long distance kami ni Papzy. Welcome. Ano dito mga tricycle, medyo may pagkampasaway kaya dahan-dahan ka lang.
Oops. Itong Carmen, ano ito eh? Oh, Paps. Sakop lang ito ng Juan Rosales. Pero ito na yung naging sentro niya, no?
Teka. Ah, asan na? Asan na? Asan na yung mga gamit ko? Wala. Eh, hindi. Nandito lang yun ang dalawang.
Okay na guys, tapos na. Na-check na yung ano, na-check up na yung sasakyan namin. So, pauwi na kami ni Papzy. Ay, hindi pala. Punta pala kami ng S M. Ayan na si Papa. Dito lang kami sa ano, sa Rosales ito guys. S M na kami guys. Makapaglibot-libot.
Kaya tagal lang hindi natin nakarating.
Tagal na hindi kami nagpunta dito. Mula nung nabuntis si Sky, hindi na kami pumunta. Di ba?
Hmm.
Mula nung nabuntis siya. Oo.
Three months.
Eto. Ah, ito yung ano natin eh. Paradahan talaga natin eh.
Dati para na ni Wigo to eh.
<laughs> Paradahan ni Wigo to dati.
Para na ni Wigo.
Ay. Kapamiss si Wigo. Okay na. Ayan si Papzy, nag-ano siya. Namimili ng kanyang barong. <laughs> Ang gaganda kasi dito, oh. Mm. Gaganda ng mga design. Tapos ang daming kulay. Medyo pricey nga lang, pero okay lang. Ganda ng tela niya. Malambot. Gusto mo din yung itim? Ganda rin. <laughs> Ayan din, oh, hawak niya, oh. Ang gaganda. Eto, twenty percent off, oh. Pauwi na kami, guys. Malapit nang dumilim. Nagmadali na kami ni Papa. Take out na lang kami. Nang kakainin namin sa bahay. Hindi na kami kumain dito. Na si Papzy. Nag-shopping. Ako hindi. Siya lang. <laughs> May mga nabili siya mga gamit niya. Yung mga wala kasi sa kanya, guys. Ay, hindi pala tayo nakabilihal ng ano mo.
Ah.
Ng Andes mo. <laughs> Yung pala ang isang gusto kong bilhin sa kanya. Hindi ko tuloy nabili. Bali-balik na lang uli kami. Tagal na pala hindi kami nagpunta dito, guys. Ano na pala, may five months na. Mahigit five months. So, pauwi na kami, guys.
Bye-bye, S M.
<laughs> Babay na daw sa S M.
Bye-bye, S M.
Daming tricycle dito, ano?
Hmm.
Yan yung mga mababait na driver nag-giveaway. Ito yung terminal ng Rosales. Saktong ano, katapat ng S M. Kaya hindi ka talaga maliligaw.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Thank you, Ate Cheng! Thank you, Kuya Dong! <laughs> Thank you, Clark!
I'm bothered, baby, losing my mind.
<laughs>
Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional.
Ay, ano ito, oh, sinaklob.
Pinapto.
Oo, sinaklob to. Try namin ni Papzy kung gaano katagal yung kanyang lamig. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang lamig pa niya.
Anong oras tayo na malengke?
Ang lamig pa. Palaka, jumping salad, suso, pilipit.
Pulupot, pilipit.
Ay, mas maganda yung nakuha natin. Hmm, gaganda, oh. Ha? Ha?